Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Narito na naman ang dua o panalangin pagkagising mo mula sa tulog. Basahin mo agad-agad ang Alhamdulillahilladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhin nushur. Ang ibig sabihin, ang lahat ng papuri ay para lamang sa Allah na siyang nag siya ang, na siyang bumuhay sa atin pagkatapos na kunin niya ang buhay natin mula sa pagtulog. Wa ilayhin nushur, at sa kanya din tayo ay babalik sa araw ng paghukom. At pwede mo rin basahin pagkagising mo ang isa pang panalangin na ito. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim rabbighfirli. Ang ibig sabihin, walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban sa Allah, nag-iisa lamang siya at wala siyang uh, katambal dito. Sa kanya ang lahat ng kaharian, sa kanya lahat ang papuri, at anuman ang nais niya ay nagagawa niya. Sumakanya ang kalwalhatian, ang lahat ng papuri para lamang sa kanya at walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban sa Allah. Ang Allah ang dakila at ang lahat ng kapangyarihan ay para lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang kataas-taasan. O Allah, patawarin mo ako.